Ayan guys, dito tayo ngayon sa Taytay. Papunta tayo ng El Nido. Hello! Dito tayo ngayon sa Corong-Corong. Guys. Doon tayo sa taas, hindi tayo dito nakakuha ng rooms. Kasi mahal. Maglalakad tayo. Ayan guys, so yan ang aakyatin natin, oh. Grabe taas ito, no?
Ito pa lang, napagod na ako.
Ayan guys, sa baba, oh. Ayan, pataas siya, no? <sighs> Ayan guys, dito tayo sa taas. Tingnan kung gaano kataas yung inakyat natin. Ayan lang naman siya, oh. Papakita ko sa inyo mamaya. Doon sa balcony kung gaano kataas inakyat natin. Ayan guys, dyan tayo. Galing kanina sa baba. Ayan. Eh, grabe talaga. May six packs ah. Tingin daw. Ikaw Rotan, ikaw Rotan. Ay, grabe talaga oh.
Parang walang kinain talaga.
Oh, oh. Tingnan, ganun ganyan. Mag-flex ka ng ano, bicep mo. Sige, tingin dito. Yung back, yung back. Yung back, yung likod, patingin ng likod. Grabe. Ikaw Kuya Tom, sa likod. Grabe talaga, oh. Huh? Walang kabuto-buto ah. Ayan, dito tayo. Ito guys sa balcony natin. Ayan ang view, ang ganda oh. Hi guys, magandang gabi. Hanap muna tayo ng makakainan. Kasama pa rin natin ang buong pamilya. Ayan. Si Tantan, si Kuya. Oh. Para makilala nila kayo, magsalita naman kayo.
Hello.
Hello po, kamusta po kayo? Ganun. Oh, wala.
Hi! Magandang gabi!
Ito, lutong bahay, ang masarap. Ayan guys, kain tayo. Ganda oh. Ah, ito 1.5 daw tong ganito. Ayan, discounted na. Ayan, ang ganda ng bag. Kita ni Mami. Ito t-shirt.
Calamares. Holy smoke. Pinipilahan siya oh. Sarap siguro dyan. Gelato. Anong gusto mong flavor, kuya?
Mama lang kasi
Kuya, anong gusto mong flavor?
Hazelnut.
Hazelnut. Kay Tantan?
Wala.
Wala.
Ayaw niya, masakit daw ngipin niya.
<laughs> Ah, masakit ngipin mo?
Kasi pag nalagyan to ng cold, ano, masasakit.
Nangingilo. Ah, presko dun sa taas. Salted caramel. Baka mano. Sarap yan. Anong lasa?
Matamis na maasim. Ganun ang
Ano yung watermelon?
strawberry.
Oo. Wow. Sa'yo kuya, parehas kami, hazelnut.
Hazelnut.
Mabilis lang matunaw pero masarap. Hindi ganun katamis, no? Pero
Part ka ng mga...
kuya, pag dinampot mo yan nahulog, marami nakatingin sa'yo. Oh, alam mo, ang daming tao.
Tapos ano, magiging part ka na ng mga meme sa YouTube.
May CCTV pa sa gilid mo. Pumunta tayo ngayon sa tour natin sa mangrove. Doon na lang tayo, magwo-walk in na lang tayo kasi para makapili tayo ng ano, tour package.
Tour package.
Kain muna tayo dito sa McDo, malapit lang. Balik tayo sa sasakyan, sarado pa pala yung McDo. Masyado tayo maaga. Alas 8 pa lang eh, alas 9 pala yung bukas niya. Nakalagay kasi kagabi, nabasa namin 24 hours. Ay, ATM pala yun. <laughs> ATM pala yung 24 hours. Mali pala. Pangalawang order na nila guys oh. Ito yung una, naubos na. Order pa ng isa. Pangalawang kanin na ni Kuya. Tsaka ni Dusty. Nakakatuwa, ang lakas kumain oh.
Busog na.
Kuya.
Tubig. Match, match.
Dusty no, konti na lang. Ayan guys, ang lakas makaprobinsya oh. Rough road. Mga likabok. Tapos maraming puno. Yan, pagka pupunta kayo dito, prepare lang kayo ng mga tools at saka spare tire. Kasi mapapalaban yung sasakyan nyo sa ano, sa lubak, sa mga bato. Yun, may nadaanan tayo dito ng ano, Adventure Park El Nido.
Uy! Paintball! Wow!
Tapos, ayan o, pwede ka mag, ang tawag dito, ATV.
Paintball!
Welcome to Ibajay Nature Adventure Park.
What in the
Ayos, try natin minsan, ano.
Mamaya, mamaya.
Ayan, exciting.
In the
Welcome to Dewil Mangrove River.
Wag sa
Mag-inquire po sana kami na ano, ma'am. Yung tour sana.
Sa?
Dito sa mangrove, oo po.
Mangrove? Ah, okay ka dito.
Ayan po.
Meron kayong mga ano din?
Kami lang po.
Mga monkey, ganun. Itong boardwalk na ito nasa gitna ng mangrove.
May tour guide naman din po.
May tour guide naman, oo.
Na i-stop yung pagkakating.
Oo.
Turista yung gagawin naming kabuhayan.
Tama, tama.
So, kasi kung mawawala yung mangrove, eh, wala nang pupuntahan yung turista.
Wala pupunta.
Hindi na. At saka napaka-importante po ng mangrove, sir.
Oo, kasi dyan nangingitlog yung mga isda, di ba?
Dahil breeding area po siya.
Sir?
Anong season maraming turista?
Parting season, sir?
Hindi, anong season maraming turista dito?
Away season? Mula kwan yan, sir, mga November hanggang ganitong buwan.
Maraming nagmamangrove dito.
Oh, sir.
Ah, okay. So, yun daw. November. Start November yan, marami. Naglaro na si Kuya. Dito po sa Barangay Ibajay, El Nido. Ito na ang pinakamalaking mangrove area dito sa, masasabi natin sa buong Palawan na. Mayroon siyang 412 hectares.
Hindi po kayo, sir, ng Cuyonin?
Aan.
Ay, ay, <laughs> Cuyunin tagali.
Siya po Cuyunin, ako German.
May tail lamang.
No, <laughs> German.
German Shepherd.
German Shepherd. Ayan.
Pero may tail lamang. Tabingi ako yun.
Pero karamihan daw dito mga ano eh, 80% taga-Aklan.
Yan.
Oh, yung Aklanin Ibajay Hindi po.
Kayo po hindi po.
Mismo taga rito po kami, sir.
Ah, Cuyunin. Ah, Cuyunin talaga.
Kaya,
Kasama ka rin kuya, no?
sir.
Okay.
Gano'n kaya kalalim? 50 feet joke lang. Ito di oh.
Nice.
Maputi.
Anong unggoy? Yan. Dinadalhan namin ng ano yun. Yung saging minsan.
Ang lalaki oh.
Kaso lang yung saging, saglit lang nila maubos. Yung nyog, medyo nahirapan sila ngat-ngat. <laughs>
Grabe. Yung katawan nila parang ano na, no, yung nyog. Katawan ng nyog, yung mga mangrove, no?
Yung
Dapat talaga maprotektahan to. Pag masira to, tingnan mo naman yung epekto. Hmm?
pa na lang ito. Mula nung matigil ang uling, sir, ito, mga 30 years pa lang ito.
Ah, simula matigil ang uling, pag-uuling.
Yung mga mother tree nito noon, kalalaki.
Hindi nakakita ko ng mga ano, bula.
Yung nakalanta nung
Ay, ito nga. Bula.
<laughs> Tingnan mo gaano kalaki, parang yung katawan ng ano, no? Ng nyog.
Nyug.
Ayan, ang laki. Oh.
Sana talaga ano, maprotektahan, di ba?
Ito lang.
Ang ganda dito sa lugar nila.
What's up? What's up?
Ito, laki oh. Grabe oh. Grabe, ang lawak ano. 412 hectares. Imagine mo yan. Ganun kalawak yung mangrove area. Titignan natin, i-drone natin. Papakita natin sa inyo guys. Ano pa siya, maganda, maraming corals. Isda, gano'n.
Pero hindi rin tayo makarating ngayon sa
Oo, okay lang. Ang daan natin pabalik, kuya. Dito rin. Oo, sige. Emorge Island. Yung area na yan, kung saan yung tour package nila nakasama yung snorkeling. Diyan sa bandang area na yan. Marami raw diyang magagandang isda at saka corals. Ayan. Paikot na tayo guys, pabalik na tayo. Hindi na tayo kumuha ng snorkeling. Nag-tour na tayo sa mangrove area nila. Ang ganda. Lawak. Ay, Kuya Ike. Thank you, Kuya Ike, ah.
Ay. Ayan.
Go, go!
Nadadala kasi siya. Break, mama, break. Break.
Sige
Po, ang ano.
Baba mo, tapos i-forward mo. Oh, ha? Ganda, no?
Ganda. Ay, naku, daddy.
Yung mga bata, oh, nag-enjoy sila, oh.
Kaya nga sila, na-experience nila yan.
Buti na pala sumama si Kuya. At least naghati-hati kami kasi hindi na ni Mami kaya yung sa akyatin at saka sa pababa. Yung nagpipicture sa atin si Kuya, siya na nag-drive nung isa. Angkas nila yung dalawang bata. Sa akin si Mami. Yan.
Pwede sa semplang kami.
Oo, oh, sa experience, ATV. Natakot ka? Lalim kasi, ano?
Pababa.
Ay, si Kuya.
Tuwak ko na yung kaluluwa ko.
<laughs> Doon ako nagkalo. Grabe kasi yung ano, tingnan nyo.
Nakipagtagtagan.
Tingnan nyo guys yung ano, yung truck na dinaanan namin, oh. Ayan, oh. Ano siya, bundok siya na pinaikutan namin, tinapyas yung mga gilid ng bundok pa spiral.
Pataas pababa.
Ayan. Sa taas, baba.
Tubig.
Pero mas na experience. Ayun. Hindi mo talaga kakayanin. Mahirapan ho talaga siya, sir, kanina, no? Oo. Mayroon pa palang mga panggulat dyan. Pinakamataas na point ng Truck. Dito sa ATV. So umpisa maninibago ka kasi ang pagpiga ng ano, lahat ba ng ATV ganun?
Oo, lahat po ng ganito.
Ang pagpiga kasi natin sa motor, di ba? Throttle, sa kamay, pipigain mo lang. Dito hindi, pinipindot. Dipindot yung accelerator niya, kaya nanibago. Lalo na si Mami yan.
Sumuko talaga ako.
Suko siya eh.
Nag-ano kasi matigas yun eh.
Ah, tigas.
Dala siya.
Pero yun, kinaya naman natin. Buti nga dito sila kuya, inangkas na lang yung mga bata.
Oo, nag-guide tayo.
Ah, nag-guide.
Kung hindi, semplang.
Ano pangalan mo kuya?
Arjit po.
Ay, si Kuya RG. Ayan, sa nagtuturo sa atin dito. Tsaka si Kuya, ano pangalan?
Kuya Ruli.
Ayun si Kuya Rolly sa kubo. Ayan. Yun, si Kuya Rolly. Okay. Konting pahinga tapos baba na tayo. Ano, tara na? Okay, tara.
Ngayon.
Ito yung pinaka-pinale. Okay. Kain na likabo kami ni Mami. Kami na sa likuran.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Sa'yo.
Ayan.
Oo. Free wheel na lang to.
Siguro maintenance ng ATV, no?
Oo. Ayan. Ano, kamusta experience kuya?
Maganda.
<laughs> Ang ganda oh, may hornbill oh. Ayun oh. Kita nyo? Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, yun, sa gitna ng puno sa taas banda.
Oo, ayun oh.
Ah, lumipad na.
Lumipad na.
Ayun, ang ganda ng pwesto nila.
We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by. We gon' live our lives now. We gon' be alright now. When we weep, we gon' smile. We gon' live our best life. Leave the pain behind. Reminiscing all the days I used to meet you at the beach side. Used to think you were the one.